Here is the egg. Nang balay-balay. Here's the update sa pabu. Ayan silang dalawa. Dalawang paboy na yan. Ulan. Ulan. Ulan, guys. Di ako makabidyo ng maayos, uy. Nauulanan. Ayan siya, oh. Lumlumin, oh. Baka maano siya. Hi, picture time. Ayan siya, umuulan na. Ulan na. Gabi na, ayan na yung kanyang kubo. Kasi maulan ngayon. Kinalantay ako. Mayo kayo naglumlom na siya. Update natin. Bukas ng umaga ay mag-update ako ng marami. Kasi ngayon ay umulan. Kawit. Yan silang dalawa. Wala lang. Okay lang sila.